May isang taong nag-aalay ng malaking pagsisikap upang dalhin ang mga pagsubok sa iyong pamilya, na may layunin na makita kang nahaharap sa mga hamon, lalo na ang hangaring makita kang umiyak at humingi ng tulong pinansyal mula sa labas. Gayunpaman, ang banal na hangarin ay matibay na tutol sa mga gawang ito, na may malalim na hangarin na panatilihin kang ligtas at protektado mula sa anumang anyo ng pinsala, sa lahat ng sandali ng iyong buhay. Malinaw na may mga individual sa paligid mo na, dahil sa iba't ibang mga dahilan, mas gusto na hindi makakita ng iyong personal at propesyonal na pag-unlad, pati na rin ang mga tagumpay na maaring mong marating. Gayunpaman, buong kagalakan kong pinangako na sisirain ko ang mga masasamang plano laban sa iyo. Panatilihin ang iyong tiwala sa akin, sapagkat itinatag ko na ang isang hinaharap na puno ng kaligayahan at tagumpay para sa iyo. Ikaw ay pumapasok sa isang mahalagang yugto ng paghilom at pagpapabago, kung saan ako, sa tiyak, ay ibabalik ang lahat ng mga bagay na di makatarungan na inagaw sa iyo ng kaaway. Sa paglaan ng iyong oras upang panoorin ang video na ito hanggang sa wakas, binubuksan mo ang iyong sarili upang tanggapin ang mga positibong balita sa susunod na araw. Ang nilalaman na ito ay may kapangyarihan upang gabayan ka patungo sa kapayapaan, sa pag-unlad ng iyong pinansyal at sa pagtuklas ng iyong tunay na layunin sa buhay. Ang lahat ng nawala sa anumang paraan ay mahanap ang daan pabalik sa iyo. Ito ay panahon upang patibayin ang iyong pananampalataya at pag-asa na nagpapahayag, akin itong pag-aari na biyaya. Ayon sa mga salita ng banal na kasulatan, ang susunod na pitong araw ay puno ng kahangahangang mga pangyayari, natatanging mga pagkakataon, at isang banal na biyaya na hindi mo pa na-experience. Ihanda ang iyong sarili upang makita ang pag-usbong ng mga mahahalagang aspeto ng iyong buhay, tulad ng mga relasyon sa pag-ibig, kalagayan sa pinansya, at ang iyong paglalakbay sa espiritual sa mga susunod na linggo. Upang tanggapin ang lahat ng mga pangakong ito, sabihin lamang, Amen, tinatanggap ko. Ang iyong pangalan ay binabanggit na sa mga espasyong hindi pa nararating ng iyong mga paa, nagpapahiwatig na may kakaibang mangyayari sa iyong buhay. Isang labis na kasaganaan ng mga pagpapala at mga bagong pagkakataon ay paparating ayon sa pangako ng banal. Sa taong ito pa lamang, magkakaroon ng ganap na pagbawi sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay, ang iyong kalusugan ay muling bubuhayin, ang mga personal na relasyon ay magiging mas matatag, ang iyong sitwasyon sa pinansya ay makakahanap ng bagong daan patungo sa kasaganaan, at bukod dito, ikaw at ang iyong pamilya ay magiging bahagi ng isang balabal ng kaligayahan at kasaganaan. Upang yakapin ang pangakong ito ng may pananampalataya at pag-asa, igiit, naniniwala ako sa pangalan ni Jesus.
Paalala sa atin ang mensahe ng banal na kahit sa mga pinakamahirap na sandali ng buhay, hindi tayo dapat sumuko sa panghihina. Mahalaga na ipagkatiwala natin ang ating mga pangamba at mga hamon sa Diyos, sapagkat may kapangyarihan siyang malutas ang bawat problema na ating hinaharap. Sa pananampalataya at paninindigan, mahalaga na ipahayag, ako ay ipinako sa krus kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo na nabubuhay sa akin. Ang buhay na ito na ngayon ay aking tinitira sa katawan, ay tinitira ko sa pananampalataya sa Anak ng Diyos, na ako'y iniibig at ibinigay ang kanyang sarili para sa akin. Ito ay isang malakas na paalala ng ating pananampalataya at ng pagbabago na ito ay nagpapatupad sa ating buhay. Bukod dito, patibayin ng may kumpiyansa na walang plano laban sa iyong kagalingan, sa iyong kalusugan, sa iyong espiritu, o sa iyong pamilya ang magtatagumpay. Iginiit na may katiyakan na, sa pangalan ni Jesus, walang sandatang nilikha laban sa iyo ang magtatagumpay, na naglalagda sa ganap na proteksyon ng Diyos sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Sa mga darating na araw, lalo na sa mga sumusunod na tatlo, pinatototohanan ko ng may tiyak na ang mga ito ay maging puno ng mga pagpapala, positibong damdamin, at nakapagpapatibay na mga balita. Ipahayag sa isipan, ako lumalapit sa Diyos na may pusong nagpapasalamat at tiwala, na kinikilala na, kahit na ang mga pagsubok ay tila hindi malampasan, ang takot ay hindi nagkakaroon ng puwang sa akin. Ang aking pananampalataya ay hindi matitinag, itinatag sa tiyak na ang presensya ng Diyos ay isang patuloy na kasama sa akin. Ang kagalakan ay dumadating sa pamamagitan ng Espiritu Santo, at ang pag-asa ay binibigyang buhay muli sa bawat salitang banal na humihipo sa aking buhay. Ipahayag ko ang aking malalim na pasasalamat para sa kapayapaan na lumalampas sa lahat ng unawa at sa tumpak na gabay na maaari lamang manggaling sa itaas. Ang aking tiwala sa Panginoon ay ganap, nakasandig sa paniniwala na ang mga plano ng Diyos para sa aking buhay ay puno ng layunin at kabutihan. Kinikilala at pinasasalamatan ko ang bawat kilos ng pag-aalaga at proteksyon na may kaalaman na, anuman ang mga kalagayan, ang mga plano ng Diyos ay walang kakupas-kupas na nakatuon sa aking kabutihan. Sa iyong paggising sa susunod na araw, gawin mong ang iyong telepono ang unang bagay na iyong tignan, sapagkat naghihintay ito ng isang kakaibang magandang balita, marahil isa sa pinakamaganda na iyong natanggap na. Mahalaga na huwag itong baliwalain. Tandaan ang pangakong banal na hindi ka kailanman iiwan sa ere. Bigyang halaga, pahalagahan, at itago sa iyong puso ang lahat ng mga bagay na pinagpala ng Diyos. Sa paglalakbay Kristiyano, kinakaharap natin ang mga pagsubok at hamon na inilalagay ng Diablo at ng kanyang mga sugo, ngunit hindi tayo walang sandata.
Ang pinakamalaking sandata natin ay ang salita ng Diyos na dala natin sa ating mga labi, kasama ang mapangahas na panalangin at hindi mababago na pagpapahayag na si Jesus ang Panginoon ng ating buhay. Ito ang pundasyon ng ating pananampalataya at ang pinagmumulan ng ating lakas, na nagpapahintulot sa atin na manatiling matatag at matibay sa harap ng anumang hadlang. Ang Diyos ay nagpaparating ng mensahe ng pag-asa at pagbabago na pangako na magdala ng kalusugan at paggaling, hindi lamang sa pisikal na anyo, kundi pati na rin sa espiritual at emosyonal para sa kanyang bayan. Siniguro niya na magkakaroon ng kapayapaan at seguridad, hindi sa kakulangan, kundi sa kasaganaan, na nagpapakita ng malalim na pagmamalasakit at pagmamahal na mayroon siya para sa bawat isa. Ang plano ng Diyos ay para sa kasaganaan, hindi lamang sa mga material na bagay, kundi sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang Diyos ay nakatuon sa mga sitwasyon ng presyon at stress na iyong kinakaharap at nagpapangako ng interbensyon, nag-aalok ng ginhawa at solusyon. Ang garantiyang mula sa Diyos ay umiiral sa labas ng kasalukuyang kalagayan na sinisiguro na, kahit na ang mga sitwasyon ay tila walang solusyon, siya ay maglalabas ng isang daan kung saan noon ay mayroong mga hadlang. Ang pangako ng paggaling, pagbawi, pagpapalakas, at pag-asa ay isang paalala ng kapangyarihan ng Diyos sa pagbabago ng ating mga buhay. Kung naniniwala ka sa kakayahan ng Diyos na baguhin ang iyong kalagayan, magdikit sa pananampalataya at isulat ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya sa mga pangako ng Diyos at sa pag-aasam na makita ang mga pagbabagong ito na maganap sa iyong buhay. Ang Diyos ay handa ng baguhin ang iyong buhay sa ngayon mismo. Iniimbita ka niya na humingi ng kanyang tulong at patnubay na may pangako ng tugon sa iyong kahilingan. Gayunpaman, mahalaga na tandaan ang itinakda niya, si Kristo ang pangunahing lider para sa bawat lalaki, ang lalaki ay nagtataguyod ng papel na ito para sa babae, at ang Diyos, sa kabilang banda, ay ang pinakamataas na otoridad sa lahat. Ang estrukturang ito ay naglalayong lumikha ng harmonya at malinaw na direksyon sa ating mga buhay at relasyon. Sa sandaling ito, maaaring ikaw ay nakahiga, nawawala sa mga pag-iisip tungkol sa kung paano haharapin ang isang sitwasyon na tila lumampas na sa iyong kontrol. Nakikita ng Diyos ang iyong pagkabalisa at nag-aalok ng salitang nagpapahupa, manatili kang kalmado, sapagkat hindi ka niya iiwan. Ang presensya ng Diyos ay isang patuloy na kasama sa iyo, handang gabayan, protektahan, at kumilos sa iyong ikagagaling. Ang mensahe dito ay malinaw, hindi mahalaga kung gaano kahirap o kagulo ang sitwasyon, ang solusyon ay nagsisimula sa pag-aalay at pagtitiwala sa patnubay at kapangyarihan ng Diyos upang baguhin ang mga bagay para sa ikabubuti. Mag-type, kasama ko ang Diyos, kung ikaw ay may tiyak na katiyakan na ang kabutihan at pag-ibig ay susunod sa iyo sa lahat ng araw ng iyong buhay at natitira ka sa bahay ng Panginoon magpakailanman.
Kilala ka ng Diyos sa pamamagitan ng iyong pangalan at hindi ka niya pinaparamdam na may kasalanan. Siya ay nakakaalam at nauunawaan ang iyong mga laban, nais niyang tumulong dahil ikaw ay kanyang anak. Ito ay isa pang pagkakataon upang mahalin ang iba, lumikha ng mga alaala, at malapit sa iyong sarili. Ako ay matibay sa pananampalataya, bukas at handang tanggapin ang mga pagpapala na inilaan ng Diyos para sa akin. Ang pangako ng Diyos ay malinaw, bubuksan niya ang mga pinto na nanatiling hindi natatanaw sa maraming panahon, at biglaan, ang mga himala ay magsisimulang maningning sa aking buhay. Ang pangungusap na ito ay nagdadala ng isang alon ng pag-asa at pagbabago, nagpapahiwatig ng isang hinaharap kung saan ang imposible ay magiging posible sa pamamagitan ng tulong ng Diyos. Iniasigurado ako ng Diyos, sa mga salitang puno ng malalim na ginhawa, na ang kanyang presensya ay laging naroon sa bawat sandali ng aking paglalakbay. Sa mga araw na ako ay napapaligiran ng kadiliman, pakiramdam na nawawala at walang direksyon, siya ay naroroon. Sa mga sandaling yaon ng desperasyon, kung saan ang bigat ng mga sitwasyon ay humihingi ng higit sa aking kakayahan na pagtitiis, at ako ay humihingi ng tulong, siya ay nasa aking tabi. Ang katapatan ng Diyos ay hindi nagugunaw, ipinapahayag niya na kailanman ay hindi niya ako iniwan, kahit na sa mga sandaling ako ay hindi karapat-dapat, at nagpapangako na hindi niya ako pababayaan. Ang mensaheng ito ay hindi lamang isang paalala ng pangalawang pagganap at kapangyarihan ng Diyos, kundi pati na rin isang imbitasyon upang patibayin ang aking pananampalataya at tiwala sa Diyos. Ito ay nagbibigay sa akin ng lakas upang tumingin sa kabila ng mga anyo, maniwala sa mga bagay na hindi ko pa nakikita at manatiling matatag sa paniniwala na ang Diyos ay gumagawa para sa aking ikabubuti, naghahanda sa akin upang tanggapin ang mga kahangahangang bagay na kanyang inihanda para sa aking buhay. Mahal kong anak, nais kong maunawaan mo ng malalim na ang mga pagsubok at hamon na iyong kinakaharap sa kasalukuyan ay mga pampasigla lamang ng mga naghihintay na tagumpay. Mahalaga na tandaan na sa aking pagkilos, wala kang kabiguan o kamalian. Ikaw ay nilikha ng may isang layunin na napakalinaw, nilagyan ng mga natatanging talento at isang espesyal na biyaya na nagtatakda sa iyo. Sa ngayon, ako ay nagmamobilisa ng mga puwersa upang magdala ng paggaling at pagbabago hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa lahat ng iyong mga proyekto, mga gawaing pinaghirapan. Ang mga ito, sa kanilang palitan, ay nakatakdang lumago at magtagumpay sa ilalim ng aking pagpapala. Ang iyong pananampalataya sa akin ay dapat na matibay sapagkat, anuman ang mga kalagayan, palaging ako'y nasa iyong tabi. Inaalok ko hindi lamang ang patnubay, kundi pati na rin ang patuloy na suporta na umaabot sa labas ng pang-unawa ng tao. Sa bawat hakbang ng landas, sa bawat desisyon, naroon ako upang gabayan at palakasin ka. Upang patibayin ang iyong pananampalataya at tiwala sa aking presensya at kapangyarihan, mahalaga na iyong pahayagin ang iyong paniniwala at dependensya sa akin.
Gawin ito sa pamamagitan ng mariing pagpapatotoo, ako'y nagtitiwala sa Panginoon. Ang mga salitang ito ay hindi lamang simpleng mga pahayag, kundi isang makapangyarihang gawa ng pananampalataya na nagpapatibay sa iyong tiwala sa aking kakayahan na baguhin ang anumang kalagayan ng pagsubok sa isang kwento ng tagumpay at pagkamit. Tandaan, ang iyong paglalakbay ay natatangi at bawat hamon ay isang pagkakataon upang patotohanan ang aking kapangyarihan at walang hanggang pagmamahal sa iyo. Inaanyayahan kita na buksan ang iyong puso at humiling ng direkta kong interbensyon sa iyong buhay, isang hakbang na nangangailangan ng paglalagay ng iyong tiwala, hindi sa iyong sariling kakayahan o pagsisikap, kundi sa matibay na pagtitiwala sa akin. Sa paggawa nito, maghanda ka upang tumanggap ng saganang daloy ng karunungan, pag-asa, at isang kapayapaang naglalampas sa pang-unawa ng tao. Narito ako upang magtanggal ng mga tanikala ng limitasyon na humahadlang sa iyo, nagpapalaya sa iyo mula sa anumang mga hadlang o paghihigpit na maaaring humarang sa iyong daan. Kahit sa mga sandaling pinakakailangan, kapag ang landas sa harapan ay tila malabo at ang duda ay bumabalot, mahalaga na manatili ang iyong tiwala na nakapaloob sa akin, sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus Kristo. Nasa gilid ako ng pagbuhos ng mga pagpapala sa iyong buhay sa mga paraang di pangkaraniwan, na lalampas sa iyong pinakamalalakas mga asahan, magdadala ng mga positibong pagbabago sa bigla at epektibong paraan. Ang mga pagbabagong ito ay hindi lamang mga maliit na pag-aayos, kundi malalim na mga rebolusyon na magtatama sa lahat ng aspeto ng iyong pag-iral, mula sa pinakamalalim na bahagi ng iyong pagkatao hanggang sa mga mas malawak na kalagayan na bumabalot sa iyo. Upang lubusan na tanggapin ang alon ng mga pagpapala na ito, mahalaga na iyong ipahayag ng may pananampalataya at mariing pagtitiyak. Ako'y tumatanggap ng salitang ito at mariing naniniwala na walang, talagang walang, makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus, ang ating Panginoon. Ang pahayag na ito ay hindi lamang isang pagtanggap, kundi pati na rin isang makapangyarihang pagpapahayag ng iyong di makalimutang pananampalataya sa walang hanggang at walang kondisyong pag-ibig ng Diyos, isang pag-ibig na lumalampas sa anumang pagsubok, duda, o takot. Sa pamamagitan ng paggawa ng pahayag na ito, hindi ka lamang tumatanggap ng mga pagpapala na darating, kundi rin ay nagpapatibay ng iyong lugar na hindi maipaghihiwalay sa puso ng Diyos, na tinitiyak ng gawa ng pagtubos ni Kristo. Maghanda ka upang masaksihan ang isang di pangkaraniwang sandali sa mga susunod na pitong araw. Ikaw ay nasa gilid ng pagtanaw ng isang himala, isang pagpapala ng mga proporsyon na labis na magbibigay sigla sa iyong mga pangarap o imahinasyon. Upang ang pangakong ito ay maging totoo sa iyong buhay, mahalaga na ako ay isama sa bawat isa sa iyong mga plano sa loob ng linggong ito. Sa pamamagitan nito, ipinapangako ko na iayon ang iyong mga landas sa isang paraan na lahat ng iyong pinagmamalasakit ay mapapasakamay mo ng tagumpay at pag-abot ng iyong mga layunin.
Magbigay ng isang pahayag ng pananampalataya at asahan, sabihin ng mariing, ang aking mga pagpapala ay paparating na. Ang mga salitang ito ay nagdadala ng kapangyarihan upang anyuhin ang iyong realidad, nagpapalakas sa katiyakan na walang anuman ang makapipigil sa pagpapakita ng mga bagay na itinakda para sa iyo ng Diyos. Ang susi sa pagbukas ng mga darating na pagpapala ay ang walang hanggang pag-ibig sa Panginoon ng buong iyong puso, kaluluwa, at lakas. Ang pag-ibig na ito ay ang pundasyon kung saan dapat itayo ang iyong pananampalataya at pasasalamat. Ang pagiging mapagpasalamat sa mga bagay na mayroon ka na ay hindi lamang isang gawa ng pagkilala, kundi nagpapaghanda din sa pagtanggap ng may puso na pasasalamat ng mga bagay na naghihintay na dumating. Kaya habang naglalakad ka sa linggong ito, manatili ka sa pag-ibig, pananampalataya, at pasasalamat. Tandaan na ang iyong pananaw at pananaw ay maaaring magbukas ng mga pintuan para sa mga himala na nakatakdang mangyari sa iyong buhay. Maging handa kang tanggapin ang mga pagpapala na paparating, na alam na ang mga ito ay tanging isang pasulyap lamang sa walang hanggang pagmamahal, kabutihan na naghihintay sa iyo. Sa panahong ito ng pag-aasam, mahalaga na huwag baliwalain ang pagkilos ng Diyos sa iyong buhay. Ang Diyos ay kasalukuyang naglalakbay sa pagpaparating ng mahahalagang aral, na mahalaga para sa susunod na yugto ng iyong buhay. Ang pagpapahayag ng pasasalamat ay isang makapangyarihang paraan upang kilalanin ang gawaing ito, kaya't sabihin ng tapat, "Salamat, Jesus, sa lahat ng bagay." Alamin na naririnig niya ang bawat isa sa iyong mga panalangin at patuloy na kasama ka, nag-aalok ng suporta, kasamaan. Mahalaga na magtiwala sa banal na plano na inilaan para sa iyo, manatili kang mahinahon at bukas sa mga aral na ibinibigay. Sa mga sandaling hinaharap mo ang mga hadlang, alalahanin ang di mababaliw na pag-ibig ng Diyos at hayaang magliwanag ang kanyang liwanag sa pamamagitan mo, nagbibigay liwanag sa mga landas na dapat tahakin. Magpatuloy sa pakikipag-usap sa pamamagitan ng panalangin na naglalayong maunawaan at makapag-ugnay sa kalooban ng Diyos. Pangako ng Diyos na gabayan ang bawat hakbang mo, patnubayan ka sa mga landas na humantong sa paglago at pagtatagumpay. Sa sandaling ito, sumali ka sa akin sa isang gawa ng pasasalamat na sinasabi, "Salamat, Diyos, para sa mensaheng ito ng pagpapala." Tanggapin mo ng buong puso ang mga pagpapala na ibinuhos sa iyo, na umaasa sa patuloy na pagkakaroon ng Diyos sa iyong tabi. Siya ang iyong lakas sa mga hamon at nagagalak sa iyong mga tagumpay. Pasalamatan ang pang-araw-araw na pangangalaga, pagkakatustos, at katiyakan na siya ay kasama mo, tumutulong sa iyo na maabot ang lahat ng mga pangako. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Kung ang aral ngayong araw ay nakarating sa iyong puso, inaanyayahan kita na mag-iwan ng amen sa mga komento bilang tanda ng pagtanggap at pagsang-ayon. Kung naramdaman mo na ang nilalaman na ito ay mahalaga, huwag mag-atubiling mag-like at mag-share, sapagkat sa pamamagitan nito, ikaw ay nagpapalaganap ng mga pagpapala at positibong kahulugan sa araw ng iba. Bukod dito, ang pag-subscribe ay isang mahalagang hakbang upang palakasin ang iyong pananampalataya araw-araw, pinapayagan kang patuloy na magpakain sa inspirasyon at nagpapatibay na mensahe. Naway ang biyayang banal ay bumalot sa iyong buhay ngayon at sa lahat ng darating na araw. Manatili kang matibay sa iyong pananampalataya, batid na kasama natin ang Diyos sa bawat hakbang ng landas, nag-aalok ng suporta, pagmamahal, at gabay. Tandaan na, anuman ang mga hamon na maaaring lumitaw, ang patuloy na pagkakaroon ng Diyos ay isang walang humpay na pinagmumulan ng lakas at pag-asa. Naway ikaw ay pagpalain ng sagana, ngayon at magpakailanman.